Kahit pa mabawasan ang araw ng pasok, desidido ang DepEd na ibalik ang dating school calendar sa susunod na pasukan. Pero para hindi mahuli sa aralin, pinag-aaralan na ang pagkakaroon ng pasok tuwing Sabado. Eh mga estudyante at magulang, pabor kaya dyan? Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Ibabalik na ng Department of Education ang dating school calendar para sa school year 2025 to 2026. Ngayong taon, magsisimula sa July 29 ang klase. Kasama sa planong ito ang pagkakaroon ng klase tuwing Sabado na magsisilbing bilang makeup classes dahil mababawasan ang araw ng pasok ng mga estudyante. Kung may ibang pabor na magulang dyan, may ilan namang hindi sang-ayon tulad ni Joanne.
Masyado na pong mahaba, kunti na lang yung pahinga ng mga bata, kunti na lang yung laro niya.
Para naman kay Lito, kaunting tiis lang ito para maibalik sa Hunyo ang umpisa ng klase. Sinususpindi naman daw kasi ang face-to-face classes dahil sa matinding init.
Kung kailangan, kailangan, pwede. Kasi ano din yan eh, para maibalik sa normal, di ba? Sobrang init kasi, kawawa yung mga bata.
Pati ang ilang estudyante may opinion dito. Si Jai Jai na grade 2 student, ayaw raw pumasok ng Sabado. Okay lang sa'yo pumasok ng Sabado?
Hindi.
Bakit?
Sabado, Linggo, walang pasok po.
So dapat Sabado-Linggo walang pasok. Ano bang ginagawa mo pag Sabado-Linggo?
Minsan nag-aano ng assignment.
Handa naman ang gurong si Angelica na magtiis sa dagdag na araw ng pasok basta't para sa ikabubuti ng mga estudyante at kapwa niya guro.
Kasi with the previous 2 years po na pumapasok po yung mga bata ng summer, marami pong apektado. So, very hazardous po sa teachers and students to the point na marami pong nagkakasakit.
Hiling lang niya, magkaroon sana sila ng dagdag sahod.
Hihilingin na lang po namin na sana makompensate po kami sa gagawin po naming sacrifice. One day na lang po yung magiging pahinga namin. So, in my opinion po, mahirap po talaga.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.